Habang nagpapahinga tayo mga guys ay narinig natin na hinahanap tayo ni Nanay Siling. Ayan, pinunta na naman tayo ni Nanay Siling dito sa barangay. Unay, anong, ano? Ha?
<laughs> Natamaan ako ng tisa.
What?
<laughs> Oo, yun.
Anong tisa?
Kumakain ng bayabas, kuya eh. Kasi natamaan ako dito, oh. Daan kasi tisa. Oh, no! Talagang namitas ako. Eh, oh.
Animitas ka ng tisa tapos natama niyo mata mo.
<laughs> Nakikita ko ng kasama, naiya ako. Ayaw nga. Pinasyalan ko kasi yung ano, kasama ko dyan.
Ah, iyan ang nakatama sa iyo.
Ganun yun.
Naku, ano ba yan?
So, I think, tapos pumunta ako dito, idol, kasi may free daw sa Martes. Check up. So, nakibalita lang ako kasi busy ako doon.
Check up, check up saan?
Kaya naglakad-lakad pumunta rito.
Anong check up?
Ah, sa puso ba?
Saan ka magpapa-check up?
Sa puso kasi may sakit ako sa puso talaga. It's minamalas ako.
Hmm. Ah.
Oo. Sakit yan sa ano, hindi ko nakikita sa Tatay Dante.
Hmm.
<laughs> Eh, hindi, pero is ano, naburido ako. Eh, so, oh, I think, sabi ko dito ka, talagang yung sakit is sa ng buhay.
Hmm.
Eh. So, tinanong ko kung may x-ray dito sa Martes. So, libre daw. Ay, nakikibalita ako kasi balita kahapon may isuwa daw dito. Is marami kayo. Is marami akong ginagawa.
Hmm.
Ay, talagang naghahagilap ng pera, ganyan, nangangalakal ako. So, hindi ako nakadang kasi medyo, maano ako eh, alam mo, nangangalakal.
Hmm.
So, yung bahay is nandun.
Eh, ano daw, Nay, balita ko eh, pinadalhan ka daw ng sponsor mo ng pera.
Wala akong,
Wow.
Oo.
so, ikaw ba naman ang matino?
Hmm. Hindi, ibinigay na daw sa iyo. What? Ay, bakit?
Iba, naliko siya eh.
Bakit nalito?
Tapos ano, mahirap eh.
Kasi, ano daw, hindi ka na daw, ano, ang ibig sabihin nun, yung naano ko doon, narinig ko, hindi ka na daw pinapaano doon sa probinsya, pinipilit na pauwiin.
No. May plano.
Hindi, di ka na daw pinipilit na pauwiin.
Okay. Naintindihan lang kasi wala tayong hawak talaga. Oo.
Hmm.
So talaga, hindi ka makagalaw kung hindi ka talaga. Masakay ka, wala kang hawak. Ikaw ba naman ang buwang?
Hmm.
Talaga, sakay ka na lang. Eh, yun, kailangan ng ano eh, yung gamot bago sakay. Masakit ako. So priority ko muna, kuya, check up.
Hmm.
So, nangangalakal muna ako sa mga ngayong pangangailangan ko. Then, yung binigay ng sponsor ko, napunta sa cellphone. So, sa cellphone.
Saan napunta? Ah, sa cellphone.
So, at least mayroon.
Ah,
Kailangan ko din kasi yan, kuya, kailangan ko yan, kuya, kung Mga kamag-anak ko, tapos sa mga pangangailangan, kailangan na kailangan yan, hindi ako tatanggapin kung wala kasi.
may bago kang cellphone ngayon.
So, thank you naman doon sa mga sponsor ko. Hello, maraming salamat.
Hmm.
Ma'am, sabi ko. So, hinihiling ko pa ito, sinisikap ko, na sabi ko papasok muna ng katulong para makaipon ako ng pamasahe ko papuntang na probinsya. Pero naka-impake na ako, idol.
Naka-impake ka na, may plano ka talaga na umuwi.
May plano talaga kasi pamilya ko is hindi ko nakikita eh. So, umiyak ako ng gabi. Kailangan talaga is kung may ilalakas ako, kailangan maghanap pa rin daw talaga akong pamasahe. So, ang plano kong idol is papasok ko muna ng katulong.
Hindi, ang ano ko doon ay pababayaan ka na daw na hindi ka pilitin na umuwi sa inyo, sa probinsya.
Idol, kasi yung lupa na minana ko sa tatay ko, kailangan ko asikasuhin kasi kaya papasok ko katulong, kailangan kong amilyar.
Mm.
So, isang lakad na lang sana. Kasi mahirap maghihilap ng pera.
Hmm.
So, papasok kong katulong, tapos may amilyar ko yung lupa ko, tapos mamasahe ko. Kasi itong plano ni Ma'am Sponsor na wala akong nahahawakang ganyan. So, ikaw naman pakikilos kung wala kang ganyan, paano?
Hmm.
Buhay, may sasakyan ka na. Paano, iyak ka na lang ba? <laughs> Di ba, idol? Oo. So, I plan talaga na yan kasi talagang miss ko na yung pamilya ko. Umiyak ko sa gabi. Pati si tatay dati naman sakit. Hindi ko lang siya madadalaw.
Hmm. Eh, paano na ngayon kasi paiba-iba nga yung ano, yung plano.
Hindi po.
Ang plano na naman sa iyo, hindi ka na nga pinipilit na ano, magbakasyon pa. Dito ka na lang daw at bahala ka na sa buhay mo kung ano ang gagawin mo dito.
<laughs> Sabi nila, hindi ako matigas ng ulo.
Hmm.
We need talaga sa pangangailangan. Number one, 15 years ako hindi kami kailangan may kunting pasalubong ko sa nanay ko. Like thermos, arinola, tapos may sakit si Tatay Dante, at ano yan lupa ko.
Hmm.
So, kung habang may lalakas ako, magdasal ako sa Diyos na mayroon akong kikitain. Kasi mahirap talaga rin kung may lalakas pa ako.
Hmm.
Kasi talagang mahirap din wala akong hawak. Mahirap. So, shout out kung mayroon sa inyo.
Hmm.
So, oo, talaga.
Ah,
Ito, umikot ako. Galing ako dun sa papasukan ko. Kung may lalakas ako, dito sa pangangamuhan ko is dito sa Bandarian.
saan ka galing, Nay? Saan ka galing?
Oo. So, linggo, punta ako sandali doon kung pwede ako. So, pwede ko talagang may lalakas ako. Maiwan ako sa mga bata. But, talagang, namimiss ko rin pamilya ko. <laughs> Mahirap ang magbiyahe kung talagang wala ka, idol.
Hindi, ano ang papasukan mo, Nay, kung sakaling papasok ka, anong trabaho yun?
Yung mga bata is titingnan ko sila kasi ang nanay nasa call center. So, ilalayan ko sila. Titingnan ko sila.
Ah, yung mga bata ang babantayan mo.
Bantay. Opo.
Ah,
Then, dadala ko sa bahay as a caretaker.
hmm.
Kung wala na akong ginagawa doon, punta ko yung mga bata, maiiwan ako sa mga bata.
Ano yung mga dala-dala mo na yan?
May lalabas. Is, tumambay ako is ito. <laughs> Kung sakasakaling gusto mo, is ito, ano kasi pala gulay ako. Ito, gulay, pagdating ko is itong ulam para lakas tayo ulit.
Ah, yung mga ano, yung tisa na yan, saan galing yon?
Namitas ako kanina kasi marami akong tanim pisa.
Ah, doon sa ano mo.
So natamaan ako pa dito. <laughs> Bukol ata eh.
Aray ko.
<laughs> Pero kumakain ako ng talbos ng bayabas, sana mawala siya.
Oo nga, kaya, oo nga, namamaga nga yung mata mo na, eh, na tamaan ng ano. Nako.
So may sakit ako sa puso at may gallbladder ako.
Saan mo, saan mo sana dadalhin yung ano na yan, yung tisa?
Sa bahay din. Ipasalubong ko sa'yo. <laughs> At talagang hindi biro, oh. Yan. At talagang nagpunta ko sa kaibigan ko. Oo, is naiwan ko iba doon. At talagang kaibigan ko dito lang sa kabila. Kaibigan ni Kagawad.
Puro damo yung ano ah, yung
<laughs> Ito is puro sa ano to sa ubo, din malunggay. Kasi idikdikin ko, hindi ko ilagay mamaya sa bukol ko.
mm,
Kasi talagang mahirap ang may sakit ho. So, tinanong ko, may x-ray, may check up daw dito sa Martes. Kasi isang lakad na lang, pumunta ako sa kaibigan ko sa kabila. Tapos kumuha akong gulay-gulay di sa daanan, prutas. Marami nalalaglag. Tapos pumunta ako, diretso na ako dito, idol. Then, dinala ko kayo kung maganda naman kalagayan dito. Pero sasabi nila, ang nakita ko sa isang vlog ko na matigas ang ulo ko, na binigyan ako ng sponsor ko.
oo. Mm,
So hindi, I wish na talagang miss ko na ang pamilya ko. Na nalulungkot ako, umiyak ako sa gabi.
mm.
Pero sa mga tumutulong, shout out, yung mga, thank you doon sa nakaraan sa cellphone ko kay ma'am sponsor at binigyan niya ako. At least may komunikasyon na ako sa kanila, pero wala akong kuryente, nakikiusap sa kabila lang. So I wish talaga, hindi mabigo yung sponsor ko na sinasabi niya na uwi ako, hindi matigas ang ulo.
Ah, yung ano mo, cellphone mo ngayon bago. Bago yun.
Opo, opo. Pero nandun sa bahay, tinago ko siya para pag may panload ako, komunikasyon sa pamilya ko na lang. Pero aburido pa rin, I wish talaga na makauwi ako. Idol na sana, gusto ko rin na later, kaya ang sasama ko kung meron tayo pamasahe ba.
Buti nga't ano, binilhan ka ng ano, ng cellphone tuloy ng ano mo, ng sponsor.
<laughs> Is thank you doon sa binigay nyo.
Ngayon naman ang ano, yung plano sa'yo na pagpapauwi, eh, parang hindi na yata matutuloy na eh.
I miss ko ng pamilya ko, umiyak ako sa gabi. Kasi masakit ang isang nanay na hindi ko makita. Wala ako kung wala siya. Tapos yung kapatid ko, dalawang beses na namatay, pinagdasal ko na hindi siya kukunin. So, nandiyan si Lord, hindi siya kinukuha talaga, kuya. Tatlong beses na muntik na namatay. Inaantay ako talaga. So, I wish talaga na kung mayroon ako, may biyaya naman sa akin, sa kanila, is matulungan nila ako. Gusto ko talaga umuwi talaga.
Hmm.
Naka-impake na ako. But, wala akong hawak. So, bigya ka, ma'am, sponsor, kasi yung gaya ng pinangako ko, hindi ko natupad kasi wala akong hawak. Ikaw ba naman sa kay wala kang hawak, paano?
Oo. So, thank you doon sa ano, tulong mo, biyaya.
Yan nga, Nay. Ano ito, Nay? Gugulayin mo yan. Ano ang gagawin mo nga gulay yan?
Ito mo is ano, ilagay ko sa sugat ko sa bukol, eskulete, sa ubo.
Gula. Hindi itong mga iba. Ano yan? Hindi yung gugulayin mo mamaya.
Oo. Opo, lagyan ko magic sarap sa ulam na with saluyot. Para may bato ka, at masakit ang likod mo, badalhin ipa-plus sa tae, sa basura mo, sa tae mo siya din, mabato-bato mo.
Agoy.
Sa loyot din kulitis, sa ubo. Cancer. So,
Kaya nga,
ito, marami dito sa ano, kasi bundok dito. Umiikot ka lang.
dito mo lang pinagkuha yan sa inaano mo, dinadaanan.
Oo, sa may daanan din, hugasan mo. Opo, so wala ka pa isaw dyan, is magic sarap, gulay na ulam na. <laughs> Simple lang tayo. <laughs> Oh, dito sa Pilipinas, ganito tayo maraming makukuha sa daanan. Kasi, tumutubo to, kusa.
Eh, meron ka naman ano, Nay, yung pambili ng bigas.
Ito nga, nagro-robing ako kasi, I think sabi ko, hindi na sana ako papasok ng katulong kasi talagang kailangan din talaga. At talagang, wala nga talaga akong income. So, tatay, wala akong pambili bigas, din grocery. So, kailangan din talaga habang may lalakas tayo, kung bigyan pa ako ni Lord ng ilalakas, pipilitin ko kahit hindi ko kaya. Kasi may sakit din ako sa puso, din, gallbladder. Gawa ng kay, nawala si Kuya Dante mo, siyempre, pipilitin kahit may naramdaman ka. Opo. So, kumusta na kayo dyan?
Yan nga.
At talaga napasyal ako, umikot lang ako. <laughs> Dito ako sa barangay. Kasi magpa-check up ko sa Martes. Sa doktor ba?
Yan mga kabindors, eh, ito na pasyal nga si nanay dito.
Opo.
Ito na dito sa barangay namin.
Barangay ba dito?
Ayan oh.
Is holiday? Oo. So,
Nakarating dito si Nanay Siling, eh, nandyan tayo nag duty.
hindi nakatatayo. <laughs>
Eh,
Oo nga, kuya.
ngayon naman eh, siyempre naawa naman tayo dito sa matanda mga guys kasi wala man siyang ano talaga. Yan nga, tinanong nga natin doon sa ibinigay sa kanya ng sponsor, sabi daw niya eh binili ba ng cellphone ay?
Opo.
Binili. Bigyan na lang kita na ngayon ng ano, meron naman ako dito pambili mo ng bigas.
Yan is pambili kong bigas. Kasi talagang naghahagilap ako. Pamasahe ko. Kapag pupunta ako kay Congressman din Asistio kasi wala pang payout. Pupunta ako doon sa opisina niya.
Ito nay. Kasi magugulay ka mamaya, sabi mo naman wala kang pambili ng bigas, ito ibili mo, nay.
Ah, sige.
Okay. Thank you, Idol. Thank you sa tulong mo. Talagang, ikaw nagkakagina, pambili ko ng bigas sa grocery. Kasi talagang may naramdaman ako.
Ah.
Din, nagkaroon ako ng bukol sa rice. Ngayon, sinisikap ko kumakain ng gulay para may kalakasan tayo.
Eh, yan nga, Nay. Ngayon binidyohan lang kita. Eh, ang ano ko nga sana, eh, di pa ako mag-vlog kasi yung ano, yung tinutulungan ko na doon na mag-ina ay medyo naglaylo muna ako na i-vlog sila kay mas matitigas din ang mga ulo eh. Yung mga ipinapagawa ko ayaw nila gawin. Kasi yung bahay nila ano ngayon tag-ulan, binabaha, binabaha. Ngayon
Ako din, magigiba din bahay ko, Idol.
pinakakanalan ko doon sa likod nila. Iyan ang nainis ako doon. Kaya parang ititigil ko na yung pagtulong ko sa kanila. Eh, nainis ako doon sa hindi pagsunod sa mga ipinagagawa ko. Para naman sa kanila yun eh, yung pinapagawa ko para doon sa kanilang bahay matuyo. Kasi binabaha nga, ang gusto ko kanalan doon sa likod para maging maayos yung ano nila, kalagayan. Ngayon ayaw man nila ako pakinggan kaya naiinis ako doon, nanay, sa ganon.
Ay di, sana huwag kang matigas sa ulo dahil tumutulong si Idol sa may, ano, may hirap.
Mm. Mm.
Sana gusto natin, Idol.
Kaya ikaw, nanay, sa awa ko na lang sa iyo, kahit na matigas ang ulo mo, nay, ayan, binibigyan pa rin kita ng, oh, kahit pakunti-kunti, nay, kasi siyempre naaawa man ako sa iyo.
Opo. Alam mo tayo nandyan tayo.
Eh, doon naman mga bata pa yon na inuutusan ko, parang ayaw nila ako pakinggan. Kaya ganun ang nangyari, nay. Eh, ano, medyo laylo ako doon sa pag ano sa kanila, pagtulong ngayon doon sa aking tinutulungan, nay. Ah, sige, nay, okay.
Oo nga. Sa mga sa kalakasan tayo, kaligtasan tayo. Saan tayo araw-araw.
Okay, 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 nay, sige.